Patuloy ang pagtugon ng pamahalaang panlalawigan ng Maguindanao del Sur sa mga residenteng naapektuhan ng pagbaha sa bayan ng General Salipada K. Pendatun, Maguindanao del Sur. Ang Partners in Peace and Progress story mula kay Jen Garcia.
Kamakailan, isinagawa ang pamamahagi ng relief assistance sa mga pamilyang apektado at nawala ng tirahan dahil sa pagtaas ng tubig sa bayan ng General Salipada K. Pendatun, Maguindanao del Sur. Sa direktiba ni MDS Governor Datu Ali Midtimbang, namahagi ng mga food packs sa mga apektadong residente ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, katuwang Department of Social Welfare and Development Region 12, at ang Municipal Government of General SK Pendatun sa pamamagitan ng Municipal DRRM Office. Ang nasabing aktibidad ay naisakatuparan sa tulong at koordinasyon ng mga tauhan mula sa Philippine National Police at Bureau of Fire Protection upang matiyak na agarang makarating sa mga nangangailangan ang tulong. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.